Dahil ber months na ngayon, syempre, isa sa mga makikita natin sa bawat lugar ay ang mga Christmas light at Christmas tree. Tara, puntahan natin ngayon at libutin ang Barangay Tangke dito sa lungsod ng P U B Corpus. Uh, tara, pasukin natin itong mini uh, park nila dito sa Barangay Tangke. At sa mga gustong pumunta dito sa kanilang barangay, ay tsak, pang-instagrammable talaga ang kanilang mga design dito. Katulad nitong Christmas lights na nasa arko. At dito din sa likod, ang pinakamalaking matatagpuan natin, ang pinakamalaking Christmas tree na kanilang kauna-unahang pinailaw dito sa kanilang barangay. At sa gilid naman ay meron may mga maliliit na mga Christmas tree tayong matatagpuan. At kagandahan dito, walang entrance fee, walang bayad. Uh, kaya ano pang hinihintay nyo, puntahan na dito sa kanilang barangay. Mapa Esperanza man, mapa uh, P U B Corpus, or sa ngayon, kung balak nyong umuwi dito sa Barangay Tangke, ay meron na tayo, meron na tayong isa sa mga mapupuntahan dito sa kanilang mini park, kung saan uh, ilang araw na din, ay mga ilang araw pa, meron na tayong makikita dito mga vendor na, na nagtitinda sa side na to. At syempre, may mga ilan na tayong nakikita ditong uh, nag-e-enjoy habang namamasyal dito. Tara, libutin natin dito ang kanilang buong place ng mini park na to. So far, under beautification pa tayo ngayon dito sa kanilang mini park. Kauna-unahan po itong nangyari dito sa Barangay Tangke, syempre sa pamamahala ng ating mahal na ba- uh, punong barangay na si Sir Rigel Baguio. By the way, si Sir Rigel Baguio po, isa din po ito sa owner ng Casa de Soledad dito sa Barangay Tangke. At ngayon, eto nga, isa sa mga hinahandog, hindi lang sa mga taga-Tangke, kundi sa buong gustong bisita dito sa kanilang barangay, etong malaking, uh, malaking Christmas tree na tiyak pwede ka makapag-picture-picture at may mga spots din tayo ditong nakikita na pwede tayong na pwede tayong makapag-camping. Sa lugar na to, the best spots talaga kasi hindi mo na kailangan magdala ng electric fan kasi napaka-fresh air nito. Nasa likod lang po ito dito sa barangay, uh, cover court nila dito sa Barangay Tangke. So ano pang hinihintay nyo? Puntahan na ang Barangay Tangke at mamangha. Hindi lang ito nagtatapos dito dahil meron pang mga pakulo ang mga barangay officials na mangyayari dito. So abangan natin.
At ngayon nga ay kasama natin ang isa sa pinakamatikas at pinakagwapo at ama ng BARANGAY TANQUE na si Sir Rigel Baguio, ang pinakagwapo. At syempre, newly elected. Sir, congratulations pala sa kakatapos pa lang na barangay at S K election. Sir, tanong ko lang po, pa, uh, bakit nyo ginawa ito dito sa inyong barangay?
Ah, kasi naisip ko meron kami dito na Bontigao Park, tapos hindi naman nagagamit kung ano, pasyalan.
Mm.
Kaya ang ginawa ko, nag-solicit ako sa mga, ah, mga S B, sa mga taga BARANGAY TANQUE na nandun sa ibang bansa. Tapos yun, inipon ko, tapos ginawa namin ganito. Itong pailaw namin dito sa BARANGAY TANQUE, pwede nyong puntahan, ah, simula ngayon hanggang katapusan ng December.
Yun.
Pasyal po kayo.
Ah, lahat ng mga viewers, ah, pinaanyayahan namin na pumunta dito ngayong gabi na ito para makilahok dito sa aming barangay parks dito sa ano, sa Bontigao Park. Ah, lahat ng mga gustong pumunta dito, pumunta na kayo ngayon.
Una po, nagpapasalamat kami sa Pamilya Baguio, lalo na kay Nerisol Baguio at saka sa mama niya, si uh, Nerissa Nersian Baguio. Labi na gayon sa una, sa aming outgoing barangay captain, Bimas Baguio, at sa pamilya niya. Pangalawa, sa ka, umaabot naming kapitan, Barangay Captain Rigel Kent Baguio, kasama ang uh, asawa niya. Nagpapasalamat kami dito sa BARANGAY TANQUE na unang-unang ginawa dito sa BARANGAY TANQUE ang magbigay ng pailaw o kasiyahan sa mga tao na pupunta rito. Walang bayad do, walang bayad. Kahit sino pwedeng pumunta. Kahit sino pwedeng pumunta, walang bayad.
O sir, eto sir, lalo na magdi-December, ano pa yung, syempre sa mga turista natin, hindi lang taga-Tangke, taga-P B Corpus, Masbate, yung makakita ng video. Sir, ano, pagpunta nila dito, sir, ano pa yung ma-expect nila dito sa BARANGAY TANQUE, maliban dito sa park?
So, mayroon pang pinaplano si K P B Rigel Baguio na uh, may, may kaunting ka kainan.
Mm-hmm.
Oh, kung sinong gustong kumain, mayroon. Kaya lang ang ano namin dito sa Tangke. Uh, lalo na sa lahat na tumulong o nagbigay ng financial suporta na nagawa ni Barangay Captain Rigel Baguio. Open to sa lahat, walang bayad.
Okay. So ayun mga kagulong, sa mga gustong pumunta dito, mangyari lang na puntahan sila. At syempre, sa mga gusto pang libutin ang bu- buong barangay, uh, mangyari lang po na kontakin si
Kagawad John Otumbaga po.
at si outgoing.
Outgoing na po, outgoing na to.
<laughs> Okay lang yan, sir. Kontakin yung mga barangay officials dito para ma-assist kayo sa inyong safety na din at syempre mas para maipakilala sa inyo ng mabuti yung Barangay Tanque dito sa P U B Corpus. So sir, thank you po.
At makikita mo dito ang kakaibang mga lugar na tiyak magpapahanga. Imposible na hindi magustuhan, lalo na kapag mahilig ka bumiyahe maglibang ko Masbate, yan ang lagi niyong tatandaan, na kahit kailan ay hindi nyo na mapapalitan. Katsumoto Vlog na ang bahala, kaya sa kanya ay magtiwala. Halika na libutin ang buong Masbate, kasama si Katsumoto Vlog sa ating biyahe. Malamang sa ganda ng mga tanawin ay mapapasabing grabe, kaya halika na't sumali. Tara halika na libutin ang buong Masbate, kasama si Katsumoto Vlog sa ating biyahe. Malamang sa ganda ng mga tanawin ay mapapasabing grabe, kaya halika na't sumali. Tayo na maglalakbay patungo sa lugar kung saan pag nakita mo malamang ay babalik-balikan. Kaya handa na dapat mga gamit, sama-samang puntahan ang gandang malalangit. Pambihira at makikita mo dito ang kakaibang mga lugar na tiyak magpapahanga. Imposible na hindi magustuhan, lalo na kapag mahilig ka bumiyahe maglibang ko Masbate, yan ang lagi niyong tatandaan, na kahit kailan ay hindi nyo na mapapalitan. Katsumoto Vlog na ang bahala, kaya sa kanya ay magtiwala.
Mga gustong pumunta dito sa kanilang mini park at hindi lang sa kanilang mini park at kung gustong mag-adventure pa dito sa kanilang barangay, mangyari lang po na kontakin ang kanilang mga, uh, Facebook page at contact number na nakasulat dito sa ating screen. At syempre sa mga gustong magliwaliw dito sa kanilang barangay, hindi nyo na kailangan pang, uh, magdala ng inyong mga kakanin dahil ilang araw na lang po may mga vendors na tayong mabibilhan dito. At sa kagandahan lang ay wala pong entrance fee. Lahat po ito handog ng ating butihing barangay captain. So sa mga manunood natin dyan, abangan natin ang mga next adventure pa natin dito sa ating vlog. Kita-kits on my next video.
Ay mapapasabing grabe, kaya halika na't sumali. Tara halika na libutin ang buong Masbate, kasama si Katsumoto Vlog sa ating biyahe. Malamang sa ganda ng mga tanawin ay mapapasabing grabe, kaya halika na't sumali.
I know gold is not in her. She's a